Good news mga buddy, nandito nga pala ako ngayon sa Techno Development Center of the Philippines, Inc. Nagpalista ako dito mga buds para sa libreng assessment ng TESDA for NC3 Articulated Trailer Truck at NC3 10-wheeler Straight Truck at NC3 Bus. Ayan, nagpalista ako dito. Libre to mga buddy, pagkakataon nyo na sa mga walang NC3 ng trailer, bus at 10-wheeler dyan. Dito, punta na kayo sa Techno Development Center of the Philippines. Dito lang ito sa FB Harrison Street, Pasay City. So, ang landmark niya, kung manggagaling kayo ng Baclaran at Roxas Boulevard ang daan nyo, pagdating nyo ng Libertad, kakanan kayo sa Libertad, then sa unahan na ng konti, may gasolinahan at 7-Eleven, FB Harrison Street na po yan, kakaliwa na po kayo dyan, at makikita nyo yung green na building na ito. At yan, sa halos katabi lang ng green na building na ito, ito yung Techno Development Center of the Philippines. So katabi niya ay hotel ito, Aliw Inn. So ito yung katabi niya, Hotel Aliw Inn. So madali lang hanapin itong Techno Development Center of the Philippines mga buddy. So ano pang hinahantay nyo sa mga interesado dyan na wala pang NC3 ng street truck, 10-wheeler bus at trailer? So dito na punta kayo at libre ang kanilang assessment dito. Magpalista na kayo dahil marami pa ang kailangan nila. So yan ang magandang balita na ihatid ko sa inyo mga buddy. At shout out kay buddy Waraynon Trucker. Sa kanya ko nalaman yung libreng TESDA assessment dito ng NC3. So ayan mga buddy, ingat palagi. At yan lang mga buddy, at ako'y uuwi na dahil tapos na ako magpalista at maghintay na lang po ako ng araw. Maghintay na lang po ako ng petsa ng assessment. So ayan, God bless.